Oh. Brace. Parang may naghihintay oh. Sir! Saan kayo, sir? Saan kayo? Nagpapa-free ride kasi ako, baka gusto niyo mag ano, sakay.
Habal ka po, sir, kuya?
Ha?
Habal ka po?
Habal hindi. Ano, free ride ba? Free ride. LibrengSakay. Saan ka punta?
Sa ano na po, sa International International Commercial.
Saan? Saan yun banda yung sa may Ateneo banda?
Ah, yun lang dun sa may,
Yung unahan? Okay lang sa'yo? I-video kita. Free lang ng free ride naman eh. Sige.
okay lang sir, basta libre.
Yan guys, napagkamalan pa tayong habal-habal. Suot ko na tong helmet ha.
Vlogger ka ba, kuya?
Ha?
Vlogger ka?
Vlogger di. First ano ta. Nagpapa-free ride lang. Ayan, okay na ba? Pwede may ibaba.
Okay.
Rinig mo ba ako? Rinig mo ako?
Ah, rinig.
Sige, wag mo na ibaba yung ano.
Sige, sige, sige. Angas ng helmet mo bro. Ah, kuya.
Wag mo ibaba yung, eto, wag mo na ibaba. Yan, taas mo. Angat mo para makita ka. Yan. Sige, angat mo talaga.
Angas.
Ito. Angat mo talaga, angat mo pa. Yan, sige, full mo.
Ayan.
Yan, sige. Tara, tara. Saya tayo. National Commercial. Guys, punta tayo sa National Commercial.
Ayos. Free rides.
Free ride lang to, free ride. Diba? Okay ka lang?
Okay na kuya.
Okay, tingin ka dito sa camera, smile ka oh. Ano pa lang ano? Ano pangalan mo?
Ah, ano po kuya, Bruce?
Bruce. Ilang taon ka na?
Ano na po? 18.
Oh, batang ba? Fresh pa, fresh.
<laughs>
Ano? Single o double?
Siyempre single.
Single. Eh, ka muna sa camera. Oh, eh.
<laughs>
Punta tayo sa National. Anong gagawin mo doon sa National Commercial?
May titingnan lang.
Ah, okay. Titingin ka ng ano, mga ano yan, appliances ah.
Like, ano, oh, mga mga refrigerator.
Apply. Sa inyo, sa bahay nyo? Tingin lang.
Oo, tingin.
Canvas, canvas.
Baka may makitang mura lang doon.
Okay. Nag-aaral ka pa?
Ako nag-aaral pa sa, ano, sa trade.
Nice. Shout out ng mga classmates mo sa trade.
Shout out sa inyo, mga kupal.
<laughs> Kupal ka ba?
<laughs>
Sige, para pag makita nila to. Di ba? Malay mo, makasakay sila next time.
Oh, free ride dito.
Free ride. Dapat mag-free ride tayo dito kasi mahal yung pamasahe dito, guys. Yung tricycle dito, mas
Kaya, swerte yung makita nyo to si Kuya.
ano pa sa taxi, mas mahal pa sa taxi, guys. First ride natin. Ikaw yung ano, first ride, first video. Benamano ka, benamano.
Ah, swerte. Swerte, parang swerte ngayon yung ano, araw ko.
Swerte, swerte.
<laughs>
<laughs> Ayan, tumatayo-tayo ka lang dun eh. Dami ko na kasing tinanungan. Natatakot pa sila, natatakot.
Sila tiwala. Ako, bahala na.
Walang tiwala kasi mukhang habal-habal. <laughs> Umaga naman eh.
<laughs>
Anong oras na ba? Oh, alas 11 pa lang guys. Tsaka malapit lang to eh. Kaso lang ang daming one way dito. Yan. Ano masasabi mo sa mga ano, babae na baka makapanood? <laughs>
<laughs> Wala lang.
Wala.
Wala pa sa first.
Study first. <laughs>
Isang ulo. <laughs>
Yan. Anong course mo ulit?
Ano, entrepreneur po.
Oy, entrepreneur. Meron tayo ano guys, entrepreneur dito.
Dapat business minded. Eh, pero dapat
Oh, business ayun, no? Ano to? Bulad? Dapat guys, bulad tayo guys. Overtake tayo sa bulad. Eh, papadaanin natin si ma'am kaya nasa pedestrian, no? Diba nag-smile? Ayan guys, pag, ay, hindi pala yung pedestrian. <laughs> Dito pala yung pedestrian.
wala dito yung pedestrian, no?
Bulag ata ako ah. Parang may pintura yun. Mali sila guys.
Dapat baguhin na yung kalsada.
Oh, baguhin nila. Sila mag-adjust. Sige ma'am. Boto nyo kami ha. <laughs> Iboto kayo dito tumatakbo. Boto nyo kami.
Dapat delikado yung mga kalsada ngayon.
Oo, ang daming parang ano, pag dito ka sa Zamboanga mag-drive ng motor guys. Practice mo na to pag pumunta ka ng Mars <laughs> or sa Moon.
<laughs>
OJT mo yan.
Pagod pala.
Pagdating mo dun, ano ka na? Pro ka na. <laughs> Kasi puro lubak, puro lubak dito eh. So guys.
Dapat kasi talaga ayusin na yung kalsada dito. Mahirap, no?
Kaya nga eh.
Lalo na pag may mga loko-loko na kalsada.
Oo. Nag-aano ka rin ba? Marunong ka mag-drive ng motor?
Ano lang, ano kuya, video lang. Medyo lang.
18 ka na, pwede ka na kumuha ng lisensya.
At pang sa inyo mga taong ano, eh joke lang.
<laughs> Shout out.
<laughs>
Bad yan, bawal yung bad. Ah, wait lang. Classmate ko yun ah. Oo, kami muna.
Grabe.
Classmate ko yun, nakita ko yung classmate ko guys. Ito tayo guys. Free ride for everyone. Ang pangalan ko pala si ano, si Uncle Rider.
Ano na yun?
Uncle Rider.
Uncle Rider.
Oh, Uncle Rider.
Papalo kita kuya kasi nakalibre sakay.
Follow. Oh, follow mo ko. Follow nyo guys, Uncle Rider.
Okay. Follow nyo guys Uncle Rider at makita nyo, swerte nyo. Libre sakay na agad.
Swerte, libre sakay. Hanggang kahit saan, kahit sa moon. <laughs> To the moon.
<laughs>
Asyo na, ito na, ano na ito eh. Doon na, malapit na tayo. Straight, tapos sa pangatlong kanto, magra-right tayo. So, yun.
Grabe.
Tayo guys. Bait nitong kotse na to ah.
Pero maganda rin naman dito.
Sure lang.
Eh, ano ba ngayon? Ay, Sabado. Kaya pala konti. Hindi, walang traffic. Sabado ngayon, guys. Tapos gumala si Bruce.
Ah,
<laughs> Bukas ba yun?
oo. Bruce. Yung pangalan ko.
Hindi, bukas ba? Bukas yung National Open?
Ah, hindi lang po ako sure kasi tinignan ko lang nga sa ano.
Sabado ngayon. Sige, sige. Ah, sige, sige. Pag wala, hatid kita sa ibang ano.
Ah, sige, sige.
Kasi ano naman tayo, free ride. Free.
Okay lang sa'yo, okay lang sa'yo, kuya.
Hanggang makahanap ka ng bukas. Ayun, nakatipid ka na ng pang ano, merienda mo. Yung tricycle ngayon, minimum 100 eh. Minsan pag binigyan mo ng 100, galit pa. <laughs>
150 ba yan?
Okay. Dito yung
Sa
ayun. Nakikita ko na yung Daikin. Mga appliance guys, dito kayo sa National Commercial.
Ayan.
Ito nasa left side namin.
Dito na.
Dito na. Siyempre, nag-signal light na tayo ha.
Left and right dapat.
O, bukas tayo. O. O. Businahan mo sila para hindi matakot. Ito nga yan. Sorry ha. Dito tayo mag-park. Customer parking o customer.
Ayan.
Tara, sige, sige. Wait lang ha.
Right.
Sige, baba. Kaya mo?
Okay na, kuya.
Sige, kunin ko yung helmet mo.
Sige, sige.
Ano mo masasabi mo sa ride?
Joyride.
Joyride. <laughs> Lagyan natin helmet mo dito.
May kasamang init pero at least nakalibre.
Sige, sige. Okay na, thanks.
Tanggalin ko na, kuya. Salamat sa libre sakay.
Okay. Okay, ingat, ingat. Sana makabili ka. Sana makabili ka ng hinahanap mo.
Okay, kuya.
Okay, bye-bye. Follow mo ko ah.
Oh, sige, kuya.
Sige, sige.